Paano ba maging tunay na maligaya? Pag-usapan nga natin yan dito sa Landas ng Pag-asa. Ako po si Alvin Fabella. At ngayong araw na ito, tayo magnilay sa ikalimang kabanata ng Mateo, verses 1 to 12. Sa ating gospel ngayong araw na ito, si Jesus ay nagbigay ng turo sa kanyang mga alagad. Ito ay tinatawag natin na Beatitudes, na ang ibig sabihin ay happiness o blessedness. Paano ba magiging epektibo ang Beatitude sa ating buhay? May tatlong bagay na nais kong ituro sa inyong araw na ito. Sumailalim, sumunod, at sumuko. Sumailalim sa Diyos. Ang ibig sabihin niyan ay umaasa ka ng lubos-lubusan sa ating Panginoon. Kung sa salitang Ingles, sasabihin ko yan na total dependence on God. Ang sabi nga sa verse 3 ng ating gospel ngayong araw na ito, pinagpala ang mga taong walang inaasahan kundi ang Diyos, sapagkat kabilang sila sa kaharian ng langit. Sa kaharian ng Panginoon, ang kayamanan, kasikatan o kapangyarihan ay hindi mahalaga. Ang mahalaga ay ang sumailalim sa kanyang otoridad. Radikal ang sumailalim sa Panginoon dahil kahit ikaw ay maghirap, lumubog o apihin, ang Panginoon mismo ang mag-aangat sa iyo sa iyong pinagdadaanan. Ang sabi nga sa awit, mapalad ang tao na ang kanyang Diyos na laging katulong ay ang Diyos ni Jacob. Sa Diyos ni Yahweh umaasang lubos. Sa Diyos na lumikha niyong kalangitan, ng lupa at dagat, at lahat ng bagay ang kanyang pangako ay maaasahan. Pangalawa, sumunod. Dapat lagi tayong sumusunod sa Panginoon para maging epektibo ang Beatitude sa ating buhay. Ang sabi nga sa verse 6 ng ating gospel, pinagpala ang may mga matinding hangarin na sumunod sa kalooban ng Diyos, sapagkat sila'y bibigyan ng kasiyahan ng Diyos. Sa ating gospel ngayong araw na ito, ang turo ni Jesus ay dapat lagi tayong mahabagin, may malinis na puso, at parati tayong peacemaker. Tunay na mahirap gawin ang lahat ng ito. Pero bilang disipulo ni Kristo, dapat ginagawa nating lahat para tayo ay sumusunod sa lahat ng kanyang utos. Pangatlong bagay, pagsuko. Ang sabi sa verse 10 ng ating gospel, pinagpala ang mga inuusig ng dahil sa kanilang pagsunod sa kalooban ng Diyos, sapagkat kabilang sila sa kaharian ng Diyos. Ang pinapaalala sa atin ni Jesus na kahit tayo ay pinapersecute, pinapahirapan at sinasabihan ng kung anong masasamang bagay ng mga taong galit sa atin, tayo ay dapat sumuko pa rin sa kanyang kagustuhan. Pero hindi pa pagkatalo ang pagsuko sa mga bagay na ito? Hindi, pagkat si Kristo mismo ay panalo na. Ang sabi niya sa aklat ni Juan ay ito, sinasabi ko ito sa inyo upang magkaroon ng kapayapaan sa pakikipag-isa sa akin. Meron kayong kapighatian dito sa sanlibutan, ngunit lakasan niyo ang inyong loob. Napagtagumpayan ko na ang sanlibutan. Itong bagay upang maging epektibo ang Beatitudes sa ating buhay. Sumailalim, sumunod, at sumuko.
Na-bless ka ba ng reflection na ito? Paki-like mo naman at paki-share mo sa mga kaibigan mo. Pakitag mo yung mga pangalan nila doon sa comment section sa baba. Tulungan mo kami magbigay ng pag-asa sa mas maraming tao. God bless you, kaibigan.